Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagsali ni Kyle Kuzma sa Gilas Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa balitang nagtapos na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga trade na dapat gawin ng Los Angeles Lakers. Ilang linggo nga mga katrops, ang nakakalipas mula nang makapunta si Kyle Kuzma sa Pilipinas ay bigla na naman nga nitong ginulat ang napakaraming mga Pinoy fans nang sabihin nito sa harap ng media na kung sakali man nga daw po na hindi siya palarin na makapaglaro sa Team USA ay bukas nga daw po siya na sumali sa ating men's basketball national team na Gilas Pilipinas sa mga susunod na taon upang makasama niya dito ang kanyang former teammate na si Jordan Clarkson. Pero ang tanong ngayon mga idol, ay kung pwede nga ba ito na mangyari. Para nga sa inyong kaalaman, since nga wala namang lahing Pinoy si Kuzma at wala rin naman siyang Filipino passport noong siya ay 16 years old, ang nag-iisang paraan lamang nga po upang makasali siya sa Gilas ay sa pamamagitan ng pagiging naturalized player nito. At ang maganda pa dyan, ay malaki nga talaga ang tsansa na mangyari ito kung gugustuhin niya lalo pat hindi pere naman nga siya nakakapaglaro sa Team USA. Ang questionable lamang nga po ngayon ay kung makakasama niya na maglaro si Clarkson sa Gilas gayong isa pa rin naman nga itong naturalized player. Alam naman nga po ninyo na isang naturalized player lamang nga ang pinapayagan ng FIBA na maglaro kada tournament maliban na lamang kung mare-reclassified si Clarkson bilang local player at kapag nangyari nga iyan ay pwede na nga silang magkasamang maglaro sa Gilas Pilipinas. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagtapos na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga trade na dapat gawin ng Los Angeles Lakers. Makalipas nga ang ilang buwan na pag-offer ng Chicago Bulls kay Zach LaVine sa iba't ibang mga kupunan hanggang ngayon na ay wala pa rin nga silang nahahanap na trade partner para dito. Halos lahat rin naman nga ng mga team sa NBA ay tinatanggihan ang mga inaalok nila na trade package. Pero para nga sa inyong kaalaman, meron rin naman ngang rason ngayon bakit inaayawan si Zach LaVine at ito nga ay dahil sa napakalaking kontrata na hindi afford na makuha ng iba ng mga kupunan since masisira nga nito ang kanilang lineup. Yes, ito rin naman nga ang mismong dahilan bakit ayaw ng Lakers na kunin siya sa isang trade kahit isa ito sa mga superstar na pwede nilang may tandem kina LeBron James at Anthony Davis, kaya dahil nga sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanilang superstar ay nawawala na nga ng pag-asa ang Bulls na maitay-trade pa nila ito bago mag-umpisa ang season. Sa katunayan, based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, makikipag-ayos na lamang nga daw po ang kanilang front office kay Zach LaVine para maging maganda ulit ang kanilang relasyon.
Imbes nga na e-trade nila ito ay pananatilihin at aasahan na naman nga po nila siya na pangunahan ang kanilang kupunan bago pa man magsimula ang kanilang bagong kampanya.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.